Pakita namin sa inyo. May kawawa kami dito mga kamoteng kahoy. Hindi na siya lumaki.
Mga bansot.
Sot.
Kasi sobrang init.
<laughs>
Tingnan niyo, oh, wala na siyang dahon. Bakit pa nabansot pa?
Wala, sobrang init.
Oh.
El Nino.
Ayun. Oh, ninyo. Kawawa yung kamoteng kahoy dito ni Pa, oh. Ayan siya, oh. Pero tingnan mo, may unod man siya.
Anong unod laman?
Ay, may laman siya.
Lama. <laughs>
Oh, makita niyo yan, oh. Oh, ayan, oh, ayan, oh. <laughs> Tingnan mo yung laman ng <laughs> oh.
Malilit pa.
Sobrang ano na ito pa, ilang buwan na yan?
Sobra na itong 10 buwan.
Oh, 10 buwan na yan. Oh. Dahil sa sobrang init siguro, ano.
Ah, nasang taon na pala.
Sobrang init na. Kaya tingnan mo yun, oh. Kawawa naman, tingnan mo yun, <laughs> wala ng mga dahon, oh. Ayan, oh. Ayan yung mga ano ni Pa. Wala ng dahon.
Nakasupog lamang kami sa
<laughs> Alam mo, nakakahiya itong kamoteng kahoy namin kasi <laughs> wala na siya.
Nabansot.
<laughs> Nabansot yung kamote. Tingnan niyo, oh. Tingnan niyo, tingnan niyo ha. Malilit na lang, oh. Nabansot yan, oh. Tingnan niyo. Oh, tingnan niyo yan, tingnan niyo yan. Oh, ayan, oh. Tingnan niyo. <laughs> Pa, picture ka, pa, ka pa, dali, picture ka, ka pa. Picture ka, ganun. <laughs> Nabansot kamoteng kahoy na yan.
Laki sa farm.
Ito, nabansot oh. Dahil sa El Nino. <laughs>
<laughs> El Nino.
Yung kamoteng kahoy. Tama na siguro pa yan.
Nakulo na.
Oo, tama ka naman. Ako masarap ko para ano, masarap palugod pa kamuting kahoy. Sarap pa. Sarap pa.
Ang sarap ito, mga marino.
Ano ni pabaga.
Oo, oh, isa pa. Isa pa ha, napakamatingnan mo. Wala ng mga dahon yung kamuting kahoy. Hindi pa.
Nagkulpos na.
<laughs> Tingnan nyo. Kawawa naman. Pero doon sa farm pa, maganda.
Ay, hindi mo na mahiling mo.
Oh.
Ay, mo videoan mo duman.
Oh. Pero, papakita namin sa inyo.
Ay, duman ka sa kunya pag duruma na email.
Hmm.
Domingo, meron kami dun sa farm.
Bad ba sa bulang Domingo?
Mas maganda din yung mga tanim ni Pa. Ito dito talaga, oh, sa may bahay namin. Oh. Kawawa naman yung kamuting kahoy. Oh, tingnan nyo yan, ha. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Oh, ayan. Oh, ayan. Tingnan nyo yan, oh. Ayan, oh. Pero may, ano siya, meron siya laman. Tingnan nyo yan, oh. Oh, di ba? Oh, yung pa, pa.
Maliliit.
Ganyan, ganyan. Picture kita ka. Ano pa, alin mo pa, ano yun sa mga, ano, abot-abot.
Maliliit lang.
Picture kita ka na nga. Kapat-kapat mo siya, arugaan.
Ito. Ang kamuting kahoy na bansot.
Oh, there. <laughs>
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 Nabanso. Yung kamuting kahoy na banso. Oh, so, ayan.
Ito, magtanim kayo ng masaya para mag-ani ng maganda.
Hindi, ito na.
Hindi masaya.
Ibig sabihin pa, hindi masaya yung pagtanim mo nito pa. Kasi tingnan mo siya. No, no, no. Ano, hindi maganda yung pagtanim siguro nito. Hindi siya masaya. Kasi tingnan niyo yung nangyari sa kanyang
Oo.
Nabansot.
kamuting kahoy. Nabansot.
Hindi kaya masaya ako nagtanim, kaya nabansot yung tanim.
<laughs>
<laughs> Oh.
<laughs> Oh, so yan, meron na kami. Sige, bye-bye na pa, bye-bye na.
Bye! Next time!
Next time naman.
Kasi, tingnan mo. Okay, na. Basta kami. Sige na, bye-bye na. Bye-bye. Yan na kami.
Kaya ba?